Heto na mga idol, opisyal nang sinalubong ang dating MVP at 9-time NBA All-Star na si Russell Westbrook matapos nitong pumirma ng isang taong kontrata para sa 2025-2026 NBA season na nagkakahalaga ng $3.6 million. Veteran minimum contract lang ito mga idol, konting-konti lang ang naidagdag na kung saan tinanggihan niya ang $3.4 million sa Denver Nuggets. Well, sa pagsalubong sa kanya ay sinagawa ang kanyang welcome press conference kung saan agad siyang humarap sa media at sinagot ang ilang malalaking tanong. Kasama na dyan kung posibleng ito na ang kanyang huling season sa NBA, kung bakit niya napiling isuot ang jersey number 18 at kung ano ang kanyang nararamdaman na isa na siyang Kings player. Well, yan ang mga pag-uusapan natin mga idol. Well, sa tanong ng isang reporter kung huling season na ba niya ito sa liga, heto ang naging reaksyon ni Westbrook mga idol.
Is it possible this is the last year in the league for you?
All right.
Well, mukhang wala pang plano magretiro ang former MVP sa kanyang naging reaksyon dahil motivated pa si Russ ng kanyang mga fans at pamilya.
What keeps you going and what drives you most?
Family. My family, my supporters.
Wala siyang official retirement announcement pero malinaw na base sa kanyang naging reaksyon ay gusto pa nitong maglaro sa liga. Well, ayon nga dito kay Westbrook na grateful at blessed siyang makapaglaro sa Sacramento Kings dahil siguradong kakailanganin siya ng koponan mga idol para pamunuan ang kanilang second unit.
It feels great, truly, blessed to be
Well, kung pagbabasihan natin ang kanyang naging performance last season sa Denver Nuggets ay solido pa rin naman ang numero na kayang iambag ni Brody. Averaging 13.3 points per game, 4.9 rebounds at 6.1 assists per game. Kung tutuusin mga idol ay mas napapakinabangan pa siya kaysa sa mga ibang superstar na malalaki ang kontrata. Hindi pa rin naman kasi nawawala sa kanya ang kanyang explosiveness at athleticism at ang kanyang pag-facilitate nandun pa rin mga idol. Remember, triple-double king itong si Russell Westbrook. Kaya panalong panalo pa rin ang Kings dito kay Brody. Ayon naman sa head coach ng Kings na si Dough Cristie, base sa kanyang naibigay na statement ay mukhang magagamit ng husto si Russ sa Kings mga idol. Kung malalagay man siya sa second unit, not bad for Brody dahil tiyak na siya ang magdadala ng second unit ng koponan. Nandun pa rin ang energy at intensity dahil kilala naman natin maglaro itong si Russell Westbrook mga idol. Talagang isa ito sa mga player na hindi nawawalan ng energy. Well, naitanong din kung bakit number 18 ang kanyang susuotin na jersey number at napakasimple lang naman ang sagot dyan ni Russ mga idol.
Year 18. Other numbers I wanted wasn't available.
Pang 18 season na ni Russ ng kanyang karera sa NBA pero hindi pa rin nga ito pinapalad sa kampyonato. Kung suswertehin ng Kings with Russ, hindi rin naman malabo na maging contender sila ngayong season ito, mga idol. May mga nagsulputan pa nga balita na may mga offer kay Russ na mas malaking offer sa mga liga sa labas, mga idol, tulad ng CBA at ilang pang mga liga, times 3 ng kanyang sahod sa NBA, pero talagang ayaw maglaro ni Westbrook sa mga ito at gusto na yata ni Westbrook na magtatapos lang ang kanyang karera sa NBA. Well, kayo mga idol, ano ang masasabi nyo sa pagkuha ng Sacramento Kings sa former MVP at 9-time NBA All-Star na si Russell Westbrook? Mapapakinabangan pa kaya siya ng koponan ng Sacramento Kings?